Magandang hapon sa ating lahat mga katropa at magbablog na naman tayo. So 5 months, 4 months ata ako hindi nakapag-video. Ako na ako, nasira kasi ang cellphone ko. At ngayon, uulit na naman tayo sa pagbibideo. So yun mga katropa, nilagay ko na yung GoPro ko sa helmet. Pupuntahan ko pala si Raimundo ngayon, kaibigan ko. Papasama, punta sa clinic. Sumasakit na yung tagiliran niya eh. Puntahan ko muna mga katropa.
Tara, let's go! At pumunta na tayo sa luwag. Kukuha lang siguro ako ng face towel kasi wala akong extra damit at yun lang ang gagamitin ko pangpunas sa pawis. Yung kwarto ko pala mga katropa. Andun pala sa drawer yung ko, face towel ko. Yun na, kulay blue. At yung aso ko yun, si Kiki. Tutupi lang natin, ilalagay sa U-box at let's go na.
So yun mga katropa, August 22 ngayon. At dito sa bansang Taiwan ay summer na ngayon. Kaya medyo mainit. At nung nakaraang araw biglang umulan malakas at may habagat kasi. Pero ngayon wala na. Titignan natin ngayon yung linggo kung makakasimba ba tayo. Saka pupunta kaming Tansik. Sisimba kami ni Raymond. So yun mga katropa, andito na kami sa clinic dito sa may palengke. Nandun na pala si Raimundo sa loob, tinawag na ng doktor. Ito yung clinic dito. Laki din siya. Ano din, di tulad sa ibang clinic na maliit. Dito malaki, may mga parking lot. At dun lang yung palengke. So dito pala ang loob ng clinic. Yun yung diyan ang ng doktor. Yan, pumasok na si Raimundo. At titingnan niyo lang yung screen kung check wa kasi, hindi namin alam.
So yung mga katropa, dito kami sa ano, sa Lukang.
Oh, waiting ng kalaban.
Yung mga ano, mga kasama natin, no?
Waiting kami ng kalaban.
1-0.
1-0. Nakachamba?
Ayan, si Ruben at saka si Maki. Shooting-shooting lang ako mga katropa para ma-exercise yung opera ko. Kasi 4 months na. Oh, 4 months na. Mula nung ano, na-operahan ako. Para may ano na rin ako, upload ako sa ano, YouTube channel ko.
OT? Sa kabila, sabi ko namin.
Wala kayong OT to?
Wala. Yung RP. Yung RP, wala kami OT. Ano yun eh? Irrigation.
Pero may OT naman kayo?
Meron. Eh, anong oras na nga sinabi eh? Walang OT eh. Alas 3 na eh.
Sa linggo.
Linggo ba?
Yun na lang sa linggo. Ito ba kami Tansi Mundo?
Ngayon?
Tansi, linggo.
Ah, sa linggo ba? Sa Tansi ba yung jersey?
Hindi. Dadaanan lang namin sa Changba. Train station lang yan.
Hmm.
Parang trip ko na kasi ako yung
Bakit?
Eh, pag tumitira?
Ganun pala?
Sarap pakinggan, oh.
Ginawi agad.
Hawi agad eh.
Siyempre.
Baldog. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Shoot mo ah!
Eh!
Wey! 3 points! Mga katropa, set up tayo dito.
Kapit ko yun. Oo.
Naka-record ako. Na-upload ko yan next day.
Edit mo ba?
Oh, edit ko pa.
May laptop ka ba?
Cellphone lang. Cellphone lang ako nag-edit.
Cellphone lang?
King.
Pa rin. Baldog. Oh.
Check mo naman.
Fast break.
Na, sige, pilitin mo.
Naka-record pala yan, oh. Ay.
Malubak ka lang dyan, ah.
Sinubukan ko lang.
Grabe, ang init. Pawis. Shooting-shooting lang. Bawal tayo maglaro kasi hindi pa magaling. 4 months pa lang. Yo, katropa. So yun mga katropa, dito ko na tatapusin ang video vlog ko at shout out para sa mga subscribers ko naghintay sa mga video vlog ko dito sa bansang Taiwan. Stay safe mga katropa. See you in my next vlog.